Naalala niyo po ba tong nag trending na shawarmahan sa Montalban?
Naghanap pa kayo ng makakainan? Tara, samahan niyo ako subukan itong na-discover namin na pinakamalaking shawarma. Atikim ng Dax na shawarma nila dahil for as low as one hundred sixty pesos.
Guys, hindi ko marerecommend tong shawarma na to para sa mga taong naghahanap ng shawarma na bitin.
Kung ganon, welcome to Reviewing Social Media Featured Restaurant starring Freak Arab Shawarma Station, the Normal Customer Edition. At hahatiin natin tong review na to sa tatlong aspekto: The service, satisfaction, and quality and quantity. Unahan natin sa satisfaction. Nag-order ako ng dalawang dish nila: All meat beef shawarma rice and all meat beef shawarma pita. Ito yung kanilang menu. Unahan natin doon sa shawarma rice. Para sa akin, hindi masyado nagko-complement yung lasa ng kanin sa meat. Medyo strong tasting na kasi yung lasa ng kanin, nadadagdagan pa ng strong tasting na lasa ng meat. Hindi ganun ka-beefy yung lasa ng meat for some reason. Medyo aggressive yung alat niya and may pagkahawig sa corned beef yung lasa. Pero hindi naman something na hindi mo makakain or titiisin mo. Sakto lang siya pagdating sa lasa. It's not the best, it's not too good, but it's not the worst. Kaya i-rate natin siya as a three out of five. Pagdating naman sa pita shawarma, same lang yung meat na ginamit, so same description. And medyo inconvenient siya kainin sa paraang nakasanayan kasi super laki niya. So mas better kung ilalapag siya sa plato. This is also going to be a three out of five. Ngayon, pag-usapan naman natin yung quality and quantity. Pagdating sa quality ng kanilang food, then again, hindi siya super sarap, pero ang importante, hindi siya worst. And kung quantity ang pag-uusapan pare, hindi ako nabigo. Halos parehas yung mga pinakita nila sa kanilang post and nakuha ko. Solid yung portion ng food nila dito. And halos kaya ng tatlong tao yung serving nila dito. Pagdating naman sa service, pay as you order sila dito. Dalawa yung branch nila, isang more on take out and isang may dine-in. If you guys wanna check this out for yourself, kita sila sa Google Maps. Overall, based on my own preference and opinion, nakakagulat yung laki, pero hindi yung lasa. Pero since hindi ako na-disappoint sa kanilang size, bibigyan natin sila ng overall rating ng four out of five.